Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At shout out nga pala dun sa mga sumusuporta sa ating video. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Ganyan din ang mga kasama natin dyan sa Saudi Arabia. Hindi natin kayo maiisa-isa dahil napakarami nyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran ikparik sa inyong pagsuporta sa akin. So ang atin pong tutorial ngayon ay paano natin malalaman ang compressor ay ito ay isang inverter o isang non-inverter. So samahan niyo po ako at ating titingnan kung ano ang pagkakaiba ng compressor na inverter sa non-inverter. So yan nga po, meron tayo ditong dalawang compressor, isang Panasonic. Ito. So yan po, isang Panasonic na compressor na non-inverter. At ito naman pong isa ay Embraco compressor na inverter. So atin pong alamin kung halimbawang tayo ay bibili ng mga ganitong compressor at pupunta tayo sa tindahan, ay papaano natin malaman yung inverter at saka non-inverter. So makikita natin po at ating titingnan yung kanilang status ng kanilang winding. Ang una nating titingnan dito ay yung compressor winding o yung kanyang terminal na tinatawag. Doon po natin susukatin sa pamamagitan ng tester o kaya naman ay ohms meter. Yan. Ito nga pala yung board nitong Embraco na to, na inverter na ating tinitesting. So, ang gagawin natin ay gagawin natin line 1 ito. Tapos ito naman ang line 2, ito yung line 3. So, kuha natin ang resistance. Atin munang isi-short yung ating test rod. Nakalagay na po yan sa ohms, yung ating clamp meter. So, kunin natin itong line 1 at saka itong line 2. Yan, ang nakukuha natin ay 7.4. Ayan. Ilagay natin dito. 7.4 ohms. Yan. So, kunin naman natin itong line 1 at saka itong line 3. So, ang nakukuha naman natin ay 7.8. Ilagay natin dito. 7.8 ohms. Yan. Kunin naman natin yung line 2 at saka line 3. Tingnan natin kung ano makukuha natin. Nakakakuha tayo ng 7.7 ohms. Ilista natin dito. 7.7 Ohms. So, yan po. So, yan nga po yung nakuha natin dito sa ating pagkaka-tester, no? Dito sa line 1 ay lumalabas na 7.7 ohms. Pagkatapos dito naman sa line 2, ang lumalabas ay 7.4 ohms. At pagkatapos dito naman sa line 3 ay 7.8 ohms. So, halos makikita natin na line of 7 ang kanyang resistance. Ano po? So, yan po yung nakuha nating resistance ng inverter na compressor. So, matapos nga po nating makunan yung compressor na inverter, dito naman tayo sa Panasonic na non-inverter at atin siyang kukunan ng resistance. So, yan nga po, isinet na natin sa ohms itong ating clamp meter. So, sukatan natin itong kaliwa at saka itong itaas. Tingnan natin. So, nakakakuha tayo ng 28.8. At dito naman sa kabila, sa kanan, kunan natin. Ang nakukuha natin ay, ayan, 10.9. Yan, 10.9 ohms. At dito naman sa baba, kuha na natin. Ang nakukuha natin ay 39.4. Ayan. 39.4 ohms. So, yan nga po yung ating nakuha matapos nating i-evaluate itong compressor ng non-inverter. So, dito sa itaas, ang nakuha natin ay 39.4 ohms at dito sa baba ay 28.8 ohms at dito naman sa kabila ay 10.9 ohms. So makikita natin yung pagkakaiba ng resistance nila. So makikita natin yung inverter, nakikita natin na halos equal yung kanilang resistance. Ano po? Ayan. Nakita natin. So nakita natin na halos lahat ay naglalaro sa 7. Yan ang inyong mapapansin. Lahat ay naglalaro sa 7, no? Pagdating naman dito sa non-inverter ay makikita natin yung nilagay natin common ay 39.4 at ito naman ay 28.8 ohms at ito ay 10. So bakit ganito ang resistance nitong non-inverter na to? So nung sinukat natin ito, pag sinukat natin itong dalawang ito, ang lalabas dyan itong itaas na to, 39.
So ito, sinukat natin to, common, starting. Bakit ito? Inilagay natin starting tong malaking to. Kasi ang starting winding kasi, marami kasi ang ikot niyan dun sa loob. Kaya ang resistance niyan mas mataas. Ikukumpara natin dito sa running winding, ito medyo kakaunti ang ikot ng winding nito sa loob dahil ito nga ay medyo malalaki. Malaki po ang winding niyan. Ito naman pong starting, maliit lang po ang winding niyan, kaya lang marami siya. Ito malaki, kokonti. So kaya mababa yung kanyang resistance ay naging 10. So kapag sinukat mo itong dalawang ito, yung total nitong dalawang winding na to mula dito sa starting at saka running, ang magiging total niyan mas pinakamataas. So pag nakita natin pinakamataas, yun ang antimano yung common. So yun po yung lalabas na common. So kaya nalagyan natin siya ng pangalan na nung sinukat natin itong common at saka itong starting, nakita natin 28.8 ohms. Pagkatapos dito sa common at saka itong ginawa natin running ay 10.9. Kaya natin nailagay ito kasi nga mababa dahil nga po malaki ang winding nito. At ito naman ay mataas kasi nga maliit pero marami. So kapag sinukat mo itong dalawang ito, yung total niyan, yun yung magiging common. So yun din po ang pagkuha ng common starting sa compressor. So dahil nga po dun sa ating kaka-evaluate ay nalaman natin yung resistance ng bawat isang compressor. Itong inverter at saka non-inverter. So nakikita natin yung pagkakaiba nila. Ayan, nakita nyo po. So ganun lamang po ang pagkuha para malaman natin kung ano yung compressor na inverter at saka non-inverter. Makikita natin yung kanilang data. Ito yung lalabas sa kanilang data. So, yun nga po yung naging resulta ng ating pagkakakuha ng winding ng 9 inverter at saka ng inverter compressor. So marami pong salamat sa patuloy niyo pong pagsuporta sa akin. Nawa po ay huwag niyong kalimutang mag-like, share at pindutin yung ating notification bell para sa mga susunod pa nating mga upload na video. Marami pong salamat at isa pong mapagpalang araw sa ating lahat. Mabuhay po tayong lahat.